And good afternoon sa ating lahat, guys. Yan, walang time ang mga amo kong mamalengke dahil sobrang busy sila. Ni day off ko nga, hindi na ako nakapag-day off dahil sobra silang busy, guys. So ito, namalengke kami ng aking alaga kanina. Before the call, punta kami sa palengke. So, natagalan kami doon, guys, dahil sobrang, yung cashier, bago. Diyos ko, nagkataon pa, <laughs> guys, na parang nagrebelde yung tiyan ko. Diyos ko, Lord, ang tagal-tagal niya. Hindi niya alam kung magkano mga presyo. Bawat item, takbo siya doon sa kwan. Titignan niya yung presyo doon. Diyos ko. Halos ma-trigger na yung aking tiyan. <laughs> So, ayan guys, namili kami ng mga prutas at gulay. Ayan, yung mga gulay, ilalagay ko sa fridge. Ang mga prutas dito lang sa labas. Ay, nako. Ang hirap pala, guys, yung nasanay ka na matulog ng medyo tanghaliing gumising. So, ayan, nahirapan ako, guys. Kasi hindi ako sanay na nagtatrabaho ng full week. Kailangan ko talaga na mag-day off ako. So, ito, lalo na ngayon, may mga karamdaman ako. So, ayan guys, ito yung aming pinamili, prutas, banana. So, ang lalaki. Pero I don't think na pwede nang kainin yung kasi medyo kwan pa, mapakla pa ito, guys. So, lalagay ko muna sila sa lalagyan ko. So, maybe tomorrow pwede na. Ayan, as usual, green apple. Green apple na, guys, ang pinapabili ko kasi ito ang gusto ng aking alaga. Maganda kasi ito, medyo sour. So, it's okay. Better. Yan, habang nagkukan tayo, nag-unpack tayo ng binili natin, nagluluto rin ng lunch para sa alaga. Yan. <sighs> Nagluto ko siya, guys, ng soup. Kasi medyo matagal na hindi siya nakapag-soup. Yan. So, ayan. Hindi ko pa hinugasan, guys, yung mga kwan namin kasi mas better na hugasan mo bago mo kainin, di ba? Ito yung apple, green apple. Ewan ko yung alaga ko, guys, bakit paborito niya yung green apple. Yan.
Orange. Yan, matamis tong orange nga, lalaki. Pero kinakain lang namin na ganyan, hinihiwa ko lang, parang ganito siya, hinihiwa ko. Hiwa-hiwain ko rin ng maliliit. Para pag nagdumi siya, hindi naman buong orange yung idudumi ng bata. So, sa bahay din, tamad akong kumain guys, pero pinipili ko alang-alang sa kalusugan ko kasi kailangan ng katawan ko ang calcium. Although hindi ako nag-iinom ng gamot pang calcium guys kasi dagdag gastusin pa. Dinadaan ko na lang sa prutas yan. Ang banana guys, hindi ko rin gusto pero yan. Nagbabanana na ako kasi mahirap. Mahirap walang calcium sa katawan. Yung ibang binili namin, nasa ref na. So ito. Yan. Wala nang oras yung mga amo ko sa amin guys. Busy sila masyado sa trabaho. Hopefully makapag-day off na rin ako bukas. Ayan, may gulay din kami. Yan, cauliflower. Nandun na rin yung iba sa ref. So, ayan, ang aming prutas. Kasi, sabi ko kahapon kay Amo, ay, hindi na kasi ako nagsasabi guys. Kasi alam, gusto ko na yung nag-day off sila, sila na mismong mamimili pag nakita nilang wala. Pero wala eh, wala akong mahintay. So, ang ginawa ko kahapon, yung sinabi nila hindi ako makapag-day off, sabi ko, ay bumili kayo kasi wala na talaga akong maluto. Last na yung kahapon. So, tinipid ko pa yung kinain ng alaga ko para may kakainin lang siya ng hapon. So, ayan. Ay, nako, Lord. Ganyan talaga ang buhay natin. So, yan na yung aking prutas, guys. Abasto namin yan ng alaga ko ng mga this week. Pero, kung magdi-day off sila bukas, day off ko na rin. Baka hanggang Martes, Lunes na yan. So, mamamalengke na naman sila ulit. So, yan guys. Hanggang dito na lang ang aking ma-share sa inyo. Thank you for watching guys and have a good Friday. Happy weekend everyone. Bye-bye. See you in my next video.